Naihanda mo na nga ba ang sarili mo? Naihanda mo ba ang iyong mental health, ang iyong physical state, at most especially, ang iyong emotional stability? Handa ka na bang magbarko? Kung ikaw ay nakatapos na ng iyong kurso sa pagmamarino o kaya sa culinary at ang mga dokumento mo ay valid nang lahat, maaari ngang sabihin mong ikaw ay handa nang magbarko. Pero naihanda mo na nga ba ang sarili mo? Naihanda mo ba ang iyong mental health, ang iyong physical state, at most especially, ang iyong emotional stability? Kung handa ka na dito sa tatlong bagay na 'to, naihanda mo na rin ba ang iyong pamilya? Paano nga ba natin inihahanda ang ating pamilya sa ating pag-alis? Una, kailangan marunong na silang maging independent. Kailangan kaya nilang mabuhay nang ikaw ay malayo. Pangalawa, ang kanilang emotional stability. Kaya na ba nilang ikaw ay malayo sa kanila? At pangatlo, ang kanilang financial stability. Alam naman natin kaya tayo magbabarko ay dahil gusto nating kumita. Pero pag tayo ay umalis, kailangan din naman meron tayong iniiwan na pera para habang tayo ay nagsisimulang kumita, ay meron din silang ginagastos dito. Kung nagawa mo nang lahat ito, maaaring sabihin natin, handa ka na ngang magbarko. Ako si Engineer Art Serafico para sa Usapang Maritime.